Hi guys! Kamusta kayong lahat? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan habang napapanood nyo ang video ito. So ang ating ulam for today ay napakasimple lang mga langga. Dahil gusto ko makatikim ng may sabaw. May ano ako dito guys, so may sardinas ako dito. At nakabili din ako noong pag day off ko ng dahon ng kamote. O diba? O gisiga pang mataga o. So gisahin natin ito at saka lagyan ng dahon ng kamote mga langga. Dahil napakasarap, nakakamiss ang mga ganitong ulam. O, diba? Namiss, namiss ko talaga itong ano guys, oh, ah, dahon ng kamote. Kasi, ano no, basta ah, kinalakihan natin ito gano. So, nakakamiss mga ganito, mga ulam-ulam, yaga kay diri ka. Maumay ka sa mga laham, sa manok. So, mga ganito mga ulam natin yaga, ay Diyos ko, dato na niya gaya. Hmm? Lami kayo ga. Simple lang ang buhay, awag ng pa ano, gawin komplikado, o di ba? May trabaho ka, kumakain ka na maayos. Ay, enjoy life. Enjoy sa work, o di ba? Mm-hmm. Bawal ang stress. So, gisahin na natin guys ang ating bawang at sibuyas. Brown na siya ga. Ilunod ta ang ating sardinas. I remember before bala mga langga, ang sardinas niga ginagawat pa ninamo ng lata ga. No, di ba sa Pilipinas? Kinalakihan natin ang mga saba, ano pa, five five five, Lego, o di ba? Ay ginagawat pa na yaga ang lata, yaga ya. Gabre pa lang namon nga mama nga ako ng lata, ako ng lata. Karelate ka mo na ga. So, natimpla na natin ang asin at saka paminta guys. Ilunod na natin ang ating dahon. Wow! Wow, kanamit ga. Hmm? Siga pang matas ang dahon ko ga, oh. Ay, naku, kasimple sang kabuhi ni Inday Nancy. Amo niya ga, oh, good na ko niya ga. Jutay nga sabaw-sabaw, o diba? Ay, nakaka-happy na no, no? So dito yaga. Ganito pagkain niya, happy ka na snigaan. Takluban ta anay.
So ready na ang ating simpleng ulam for today's video mga langga. Thank you so much for watching and happy happy weekend guys. Stay safe!